Eto mga boy.
Oo, ano yan pare?
Para sa 200 pesos. Ilan to?
Lima.
To.
Lima.
To.
Lima.
Triangle na naman.
Bumawas kayo ng tatlo.
Oh.
Dapat lima pa rin yung bilang.
Lima pa rin pare.
Ano? 200 pesos ha.
Oh, 200 pesos.
Kumuha ka ng tatlo, dapat lima pa rin yung bilang. Halimbawa, kumuha ka, ayan, tatlo.
Kailangan maglima lahat.
Kailangan lima pa rin yan. Oh.
Sige, sige, sige. Ibabalik yung tatlong ikinuha.
Hindi na.
Ah.
Kumuha mo na nga eh.
Hirap na.
Magkano? 200.
200.
Okay, okay.
Bumawas.
200. Oh, ikaw, go.
Nag-iisip pa ako eh.
Nag-iisip pa kayo parehas.
Mahirap pagka nauna eh. Lagi akong pinapauna eh.
Oh, okay.
Isa.
Oh, isa.
Sagot.
Bumawas ka ng ano ha.
Dalawa.
Lima pa din dapat ang bilang ha.
Ay, di na babalik.
Hindi na. Ano eh, logic eh.
Wala na.
Yeah.
Oo.
Oh.
Apat ang ano eh.
Wala na.
Isip ulit ako, isip ulit ako.
Oh, sige, sige. Isip ka, isip ka. Ikaw dyan, boy.
200 pesos!
Okay. Oh, isaw.
Isa.
Parang alam ko na.
Ano?
Okay, Dapat lima pa rin ha.
Dalawa.
Eh, wala na to.
Oh, wala na, wala na eh. Oo.
Pag-isipan niyo mabuti.
Oh. Oh.
Pero pwede ikilos naman eh, no?
Oh, bawal pa rin. Bawal yan.
Bawal din ipakin.
Oh, bawal.
Malalaman niyo yung sagot.
Oo, mabaho ng hininga pag umipak.
Pwede ikilos eh, no?
Ano yung sinabi yun? Pwede ikilos pag kinuha.
Wala din yan. Apat na nga to eh.
Ha? Oh, wala na, sablay ka na.
Wala rin.
Wala din. Kukunin mo nga dapat yun.
Wala na, boy, sablay na yan.
Oh.
Wala, kulang din.
Oh, boy, kulang-kulang
Paano yun? Paano? Hindi na mo ibabalik yan.
Ano ba yan?
Yan, yan.
Oh. Oh.
Ah, wala, wala na.
Oh.
Teka lang, teka lang.
Ay, si Pito, si Pito, Pito. Testingin mo. Testingin mo, Pito.
Ay, abot ko na lang sa'yo. Turo mo na lapit ah.
Ha?
Matanda ka na eh.
Hindi.
Hindi, ang hirap ng pinagagawa ni Mami.
Ba, siyempre, kaya
Madali pang challenge.
Oo.
O, sige, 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 sige.
O, turo mo na lang. Kukunin mo dyan.
Wala na, ako na.
Oh.
Teka lang, meron pa.
Sige.
Oh.
Yan yung ginawa ko kanina, boy.
Kumuha ka ng tatlo, kailangan lima pa rin yung bilang. Wala na. Ah, sasabihin ko lang sa inyo sagot para hindi kayo mahirapan.
Parang talagang pinilit pa rin.
Wala, may isa sobra eh.
Ah, oh. Kukuha ka ng tatlo ha. Isa. Dalawa.
Oh.
Tatlo.
Oh.
Okay, ilan yan?
Ba, apat lang eh. 1, 2, 3, 4.
Oo, kulang, kulang.
Kulang.
Oh.
Ilan yan?
1, 2, 3, 4, 5.
Oh.
1, ay, apat lang yan eh. Oh.
Oh, ilan yan?
Ayan. Ayan, bilangin mo.
Apat lang din eh.
1, 2, 3, 4.
Oh.
Oh, ilan yan?
Bilang ulit.
Eh, ano, lima.
1, 2, 3, Putang ina yan, niloloko tayo. Tama. 1, 2, 3, 4, 5.
Bumawas ng tatlo, hindi nila nakuha yung tatlo.
Oo. Ano, boy? Nadali naman kayo, ano?
Ang hirap na na.
Oh. Boy, tama yung bilang.
Oh.
Tama, ano?
Di naman nakuha ang sagot.